Hello mga kabatang helmet! Happy New Year! Video ka pa!
Happy New Year po!
O, diba? Napanood nyo na ba? Nagbibingo si V P Leni. Parang ano yan, no? Videographer. Yan yung New Year's Eve.
Ah.
Ayan, no?
Oo.
Wala ako.
Wala, basta straight.
Ah, so hindi kailangan horizontal?
Ano? Next, next.
G.
G.
O. G.
Lamok.
fifty-two.
G. Okay, kasi hindi ka namusta. G fifty-two? Wala ako.
Wala, basta straight.
Ah, so hindi kailangan horizontal?
Ano? Next, next.
G.
G.
O. G.
Lamok.
fifty-two.
G. Okay, kasi hindi ka namusta. G fifty-two? Wala din ako. Yeah.
O, diba? Punong-puno, videographer, punuan.
Oo.
O, diba, videographer? Punuan, mga kabatang helmet.
Punuan ng achievements!
Talagang punuan ng achievements. Nako, kulang pa nga yung card, videographer, sa lahat ng mga achievements ni V P Leni.
Kulang yan.
So, ayan nga, mga kabatang helmet.
Oo.
Bagong taon na po ngayon at talagang bongga, no, videographer?
Yes.
Salubungin natin ang punuan ng mga achievements. Punuan ng pagiging makatao, makabayan, diba? Makakapwa.
Oo. Punuan ng pagiging mabait.
Oo, punuan ng pagiging transparent, may good governance.
Oo.
Hindi yung punuan ng punuan ng bulsa, gaya ng iba, nakakaloka, no?
Ay, punuan ng bulsa.
Oo, gaya ng iba.
one two five M, six one two B, fifty-one B, bumabaha.
Ay, nako, twenty twenty-five na.
May baha.
Nako, abas. Ay, nakakaloka. O, basta mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at click yung notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin video pa, di ba? twenty twenty-five na.
Yes! twenty twenty-five! Happy New Year po!
Nako, dapat talaga punuan tayo ng mga positivity ngayon.
Yes!
No? Yung mga negativity, tapon na natin yan.
Ah, ah.
Naku, magre-reklamo na naman pala ako. Teka nga. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ng book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!